Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Manana 4. Sabi niya, "Salam Ustad, sa pagsasala po, counted po ba ang isang Rak'ah kung hindi mo naabutan ang suratol-fatiha?" So ang tanong dito ng ating kapatid, halimbawa, Salatul Jama'a at na-late kang pumasok sa masjid. So ngayon, ang naabutan mo lang, halimbawa, ay magruruku na. Pero hindi mo na naabutan yung suratol-fatiha. So walang problema kung hindi mo naabutan yung suratol-fatiha dahil ang tayo na yun ay naabutan mo. Kung unang Rak'ah pa lang yun, so naabutan mo yung buong sala. Kung pangalawang Rak'ah pa lang yun, ay isang Rak'ah lang po yung hindi nyo po naabutan. Kasi ang tanda po na naabutan nyo po yung isang Rak'ah ay pag inabutan mo na ang imam ay nakaruko. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man adraka ar-ruku' faqad adraka ar-rak'ah." At ang sino man na inabutan niya ang ruko ng imam, ibig sabihin nakaruko, nakayuko, pag inabutan mo siya diyan, sa pagpasok mo sa sala, ay inabutan niyo po ang isang tayo o isang Rak'ah. Pero kapag ang imam ay nagsabi na po siya ng "Sami Allahu liman hamida," ibig sabihin, yung Rak'ah na yun ay papalitan niyo po. Eh, kung unang Rak'ah yun, so isang Rak'ah yung kulang mo, papalitan niyo po yun. Kung pangalawang Rak'ah na yun, so dalawang Rak'ah po yung papalitan niyo po. Okay, so yan lang po ang konting kaalaman kaugnay po kung ano po yung tanda na nalaman niyo po ang isang Rak'ah. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.